Hello guys, share ko lang kung paano ako madaling natutong mag-drawing. Ang ginagawa ko noon ay nagme-memorize ako ng mga bagay na nakikita ko. Kahit anong bagay na nakikita ko, example, yung hugis ng pintuan, o kaya hugis ng upuan, lahat ng mga bagay na nakikita ko sa labas at loob ng bahay. Tapos ang ginagawa ko noon ay idinodrawing ko siya sa utak ko. Sa utak ko lang, ini-imagine ko yun, yung mga hugis, yung mga position, yung kulay, mga ganun. So, imagination din. Samahan mo din ng imagination. Yun nga, dahil sa kagustuhan ko nga na matuto mag-drawing, gumawa ako ng sarili kong pamamaraan. Tapos pag uwi ko noon sa bahay namin, nag-drawing ako ng kung ano yung nakita ko. And kumbaga practice, practice lang kahit hindi siya maganda or kahit curve, curve, curve yung linya. Basta ma-drawing mo lang yung bagay na maging kamukha lang, kamukha lang, kahit di siya kamukhang kamukha. Tapos ayun, ganun lang. Every routine lang ng maghapon mo or pag may free time ka, gawin mo. Mamamalayan mo na lang marunong ka na mag-drawing. And yun lang. Yun lang po. Thank you. Please subscribe to my channel.